Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to mga kagulay, mag-aabono tayo pang pang three days nitong ating talong mga kagulay. Yan siya. Yan. Pang three days mga kagulay. Abono tayo ng calcium nitrate. Ito yung calcium nitrate mga kagulay, isa't kalahating kilo mga kagulay kada drum. Tapos ang ano niya, ang abono niya mga kagulay naman sa ano, sa drench niya, isang lata lang ng sardinas mga kagulay. Isang lata ng sardinas. Yan, bali yan, oh, madali lang matunaw mga kagulay. Calcium nitrate Tropicot ng Yara mga kagulay. Yan siya. Yan. Tapos pagkatapos naman na ito mga kagulay ay uh, bibilang na naman tayo ng apat na araw mga kagulay. Calcium nitrate uli. Isa't kalahating kilo ulit kada drum mga kagulay. Tapos isang lata ulit ng sardinas mga kagulay. Bago tayo magpapalit na ng abono mga kagulay. Kung tatanungin nyo bakit calcium nitrate mga kagulay, kasi yung ugat muna ang inaano natin mga kagulay. Sa ugat muna tayo. Focus muna tayo sa ugat mga kagulay. Kumbaga paparamihin natin yung ugat niya. Kaya calcium nitrate mga kagulay. Ayan siya. Yan. Baka hinanap nyo yung kasamahan ko mga gulay. Yan na mga kagulay. Nag-aabono na. Ito na lang mga kagulay, isang ano na lang. Kasi um, alas singko kami nag-umpisa. Ayan, bali dito na lang. Ilang plat na lang to mga gulay. Buti nga naalala ko ba, para ma step step ba, step by step mga kagulay kung baga sa pagtatanim. Yung nga lang yung pagtatanim di ko na napakita mga gulay. Nakaraan na nakatanim na mga gulay, sa ko lang pa-update sa inyo. Kumbaga kagahapon, kasi kagahapon ako nag-upload mga kagulay. Ngayon nga yung pangatlong araw niya, yun na yung ating pag-aabono mga kagulay. Pangatlong araw. Yan siya mga kagulay. Yan, kung titignan nyo, ah, ito ang kalamangan kapag nakasidling tray mga kagulay. Kahit sinong tanongin nyo magtatalong sa nakasidling tray at saka hindi, mas madali siya makarecover mga kagulay kasi hindi nga napuputol yung ugat niya. Kasi yung mga iba, hindi ko naman, hindi man ako ano sa mga hindi nakasidling tray mga kagulay ah. Kumbaga pinapaliwanag ko lang yung advantage ng nakasidling tray mga kagulay. Lalo kapag naka-plastic mulch kayo. Kahit hindi naka-plastic mulch mga kagulay, kasi kapag nakasidling tray mga kagulay, ay kapag hugot mong ganyan, ay walang napuputol na ugat. E siyempre kapag hindi nakasidling tray, yung bubunutin lang, uh, meron at meron pa rin mapuputol na ugat mga kagulay. Kaya siyempre uh, may naputol siyang ugat, medyo makaka-recover naman siya, pero mas mabilis lang makarecover kapag ganito mga kagulay, nakasidling tray. Kaya mas mas gusto ko uh, ang nakasidling tray mga kagulay, mas mabilis siya. Kasi ako three days ay nag-aabono na kasi ako mga kagulay. Para naman sa ugat, dalawang beses yan, three days, tapos bilang ulit ng four days puno, tapos weekly na mga kagulay. Depende na sa inyo kung anong gagamitin nyo, kung mga uh, fourteen fourteen fourteen, kung mga, kung Yara, kung yung Omega. Uh, dito ay ang gagamitin ko muna siguro dito mga kagulay ay iba-vlog ko na lang mga kagulay. Papakita ko na lang sa vlog.
Kasi Yara, nagkakaubasan dito. Ang Omega naman, o-orderin pa. Eh hindi naman pwedeng umorder sa Omega ng hindi bultuhan mga kagulay. Ayan. Kaya depende na lang kung ano yung available dito na may iaabono natin mga kagulay. Ayan siya. Bale ito, tutunawin na natin itong ano. Ang kaganda naman dito sa Yara mga kagulay, fast release siya. Mabilis pa siyang tunawin mga kagulay. Ayan, tutunawin natin. <clears throat> Ayan. Tutunawin natin mga kagulay. Mabilis lang siyang tunawin mga kagulay kapag ano, Yara. Ayan. Ayan, halos tunaw na kagad. Yan ang kagandahan ng Yara naman. Ang kagandahan naman ng Omega naman ay hindi naman siya one hundred percent totally na na organic. Pero meron pa rin siyang ano, yung mga kagandahan doon sa lupa naman kasi yun mga kagulay. Yan, o ilang, ilang segundo pa lang yung mga gulay ay halos tunaw na lahat. Yan. Ito rin yung ginagamit ko kapag nagsisidling ako mga gulay, kapag ako mismo yung nagsisidling mga gulay. Calcium nitrate. Yan. Yung iba sa seedling, ginagamit nila ay complete. Ako naman, ito calcium nitrate mga kagulay. Yan, halos tunaw na. Yan ang kagandahan sa Yara mga kagulay. Yan mga kagulay. Tunaw na siya. Sa isa't kalahating kilo mga gulay. Tingnan nyo mga gulay. Kita ba? Hindi ko makita sa screen ko kasi mainit na mga gulay. Mag-alas otso na. Yan. Kaya kailangan nito bago mag alas nuwebe matapos na. Yan. Wala na. Tunaw na mga kagulay. Yan ang kagandahan sa Yara. Mabilis siyang matunaw. Ulitin ko mga gulay, itong pagbablog ko na to, hindi ko, hindi ako nag-vlog para gayahin nyo mga gulay. Magiging basehan lang ninyo. Kasi may kanya-kanya tayong uh, pamamaraan mga gulay. Magiging basehan lang ninyo to mga gulay. Yan siya. Yan. Tunaw na siya mga kagulay. Yan siya. Tapos mamayang hapon siguro mag-aabono tayo dito ng ano. Ah, kung mapapansin nyo mga gulay, wala pa siyang ano, ah, pang-fungicide, di pa kasi ako nakabili. Sa pang-apat na, ay pangalawang abono na lang ako siguro maghahalo dito mga kagulay ng fungicide. Kasi di pa nga ako nakabili. Ah, sa Martes siguro, kasi pang Martes ang pang one week nito, sakto apat na araw din ng uh, pagkaka Abono ngayon, apat na araw sakto, mag ano na ako calcium nitrate. Yun nga ang, gusto, ang ano ko, dapat dalawang beses maka manuan ng ano ng fungicide para sa lupa mismo mga kagulay. Yun nga ginagamit ko minsan dito mga kagulay, yung Kocide. Kocide ang ginagamit ko dito, hinahalo ko na dyan sa drum mga kagulay kasi sa lupa talaga. Kasi yung Kocide mga gulay ayun ay copper base mga gulay, yun ang talagang inano ko. Pero sa ngayon mapapansin nyo ay wala siyang halo kasi nakalimutan ko bumili. Sa susunod ay bibili na ako Kocide o kaya yung uh, yung Agronica pa rin mga gulay, yung fungicide nila ay ihahalo ko na dyan mga kagulay para sa lupa. Yan mga gulay. Depende rin pa rin sa inyo mga kagulay kung i-spray nyo o kaya ihalo nyo dyan mga kagulay, okay lang din mga kagulay. Pero sa akin, ang inano ko yung pamamaraan ko mga kagulay. Uulitin ko naman mga kagulay, hindi ko sinasabing gayahin nyo, nasa sa inyo lang mga kagulay. Magiging basihan lang yun ito, itong vlog o kaya video na ginagawa ko mga kagulay. So hanggang dito na lang ako siguro mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pag uh, pamamaraan ko dito. Uh, kung gusto nyo gayahin o hindi, okay lang mga kagulay. Maraming maraming salamat po sa mga manonood. Uh, God bless po sa ating lahat.